Magandang araw po muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan ito pong mga nagaganap ano, dito po sa ating lipunan, sapagkat wala na po ibang paksa ano, sa mga panahong ito at puro politika na lamang, sapagkat mahaba-haba na rin panahon mga kababayan yung ginugol ng mga politiko ano, para ipakilala kanilang mga sarili sa iba't ibang dako ng bansa. Pero bago tayo tumulok mga kababayan sa ating topic ano, ay babatiin po natin yung mga ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at yung mga kababayan natin nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. So ang pag-uusapan natin ngayon mga kababayan, ito po ay self-prediction ko lamang sapagkat matagal na rin tayo sa politika at yung ibibigay ko pong kuro-kuro, opinion mga kababayan ay pasarili ko lamang, at kung sa palagay nyo ay hindi angkop ano, sa inyong paglasa, ay magbigay po kayo ng opinion. Well, pag-usapan po natin mga kababayan, bagamat meron po tayong mga kinikilalang mga legit na survey firm ano, dito po sa ating lipunan, marami pa rin mga Pilipino ang hindi po naniniwala dito po sa mga kumpanyang ito sapagkat yung damdamin nila ang kanilang sinusunod at yun ang kung yun ang paniniwala nila ay tila yun talaga ang ibabaw ano, sa kanilang paniniwala. So ngayon naman mga kababayan ay magbibigay naman ako ng sarili kong prediction ano, dito po sa mga kandidato. At kung hindi angkop ano, sa inyong panglasa yung aking prediction, ay pwede ko yung mag-comment ano, sa akin at ilabas ninyo kung ano po yung dahilan kung bakit mali ako. So uunahin natin mga kababayan, ito pong PDP Laban ano ho. Dahil nakikita natin ngayong panahon kasi mga kababayan, yung papalapit na po yung eleksyon, marami na po kasi nga lumalabas ano, ng mga issue. Lalo't higit dito tungkol kay Duterte. At mayroon namang lumalabas na mga bagong issue dito po kay Sara Duterte. At yung mga ginagawa nila dito po sa ating bayan ano ho, ay hindi ho makatao at hindi ho makakonstitusyon ano ho. Dahil ito po ay pinapakinggan o nakikita ng ating mga kababayang Pilipino at tumataba nga yung kanilang panlasa ano ho, o pang piliin nga itong mga Duterte ito o kaya naman yung mga hanay ng mga mga PDP Laban upang iboto. So, uunahin natin, mga kababayan, ito pong si Go dahil bagamat ito pong si Go ay siyang tanging pumapasok, ano, sa mga survey, dito po sa mga legit survey at talagang pinaniniwalaan ito ng mga maka-Duterte na ito po talaga ay mananalo. Pero sa aking palagay, mga kababayan, ito po si Go ay hindi ho papasok, ano, sa Magic 12. Sapagkat alam niyo kung bakit? Habang papalapit ng papalapit, mga kababayan, ito pong eleksyon ay pasama ng pasama ang imahe, ano, ng grupo ni Duterte at damay-damay dito itong mga kandidato, lalo't higit itong si Bato, kaya naman itong si Go, sapagkat ito po yung kanang kamay, ano, ng Duterte noong ito po ay pangulo pa ng ating bansa at kung galit ang tao o magagalit ang tao kay Duterte, damay-damay na po ito si Bato at saka si Go. Kaya naman itong dalawang ito ay palapit ng palapit yung eleksyon, mga kababayan, ay palayo naman ng palayo yun po sa survey. Ayon po ito, mga kababayan, sa aking sariling ano, prediction. At sinasabi na ito po si Marcoleta ay malakas. Pero doon po sa mga legit na survey firm, ano ho, itong si Marcoleta talagang hindi man lang pumasok, ano, kahit na top 15 man lamang. So meaning, kahit na anong gawin, ano ho, na pamamaraan itong si Marcoleta ay talagang hindi rin talaga ito pumapasok. At ganun din, mga kababayan, ang aking prediction dito po kay Marcoleta. Talagang dito kasi, mga kababayan, kay Marcoleta, habang tumatagal, lalong gumagawa siya ng mga bagay na ikinasisira ng kanyang pangalan. Tulad halimbawa nung West Philippine Sea. At yung gaguhin niya po ito pong Commodore, ano? Doon talaga ay napakalaking kabawasan ito sa pagkatao ni Marcoleta. Idagdag mo pa, mga kababayan, yung pagdikit niya po dito kay Quiboloy, talagang makikita ng mga taong bayan na yung kasamaan ni Quiboloy, yung paratang kay Quiboloy na isang rapist o kaya naman na isang mahilig, ano, sa laman ay madadamay na po ito si Marcoleta. Kaya naman maging ito si Quiboloy, mga kababayan, kahit anong gawin niya, kahit na gamitin niya pa o ibenta pa niya yung kanyang eroplano, helicopter, no, upang tustusan ang kanyang kandidatura, o kaya naman kahit na yung kanyang mga ari-arian ay talagang ibuhos niya at ipamigay niya sa mga botante, hindi rin, mga kababayan, uubra sapagkat ang tao ngayon ay bagamat may perang ibibigay, ay ibubulsa lang yan at ibubuto yung karapat-dapat talaga dito po sa ating lipunan. At the rest, ano, ito po si Philip Salvador lalo na. Dahil totoo yung sabi ni PBBM na may mga kandidato sa PDP na talagang pinabili nila ng suka ay mayroon na pong COC nga bitbit pauwi, ano, at magpapaila ng para senador. So wala, kahit na itong mga attorney ito na nasa paligid ng PDP, ano, ng aspirant for senator na nariyan po sa ilalim ng PDP, wala namang mga ano, wala namang mga karisma, ano, mga kaubayan, dito po sa ating lipunan dahil nandiyan pa sila, mga kaubayan, sa grupo ni Duterte na ngayong panahon na ito si Duterte, mga kaubayan, ay lalong sumasama ang imahe. Lately lang, mga kaubayan, ito po si Duterte ay binigyan po ng award, ano ho, ng isang grupo, ano, sa ibang bansa na most corrupt president anong panahong 2017. Kaya naman ay lalong bumabagsak yung pagkatao ni Duterte, lalo rin babagsak yung PDP Laban. At sino pa ba ang malakas diyan sa PDP? Wala na, yun nga siguro na laging sumasabay doon sa top 12 ay binigyan ko na po ng rating na bagsak. Lalo't higit pa ito bang mga iba pang mga kandidato, ano ho, na tulad ni na Philip Salvador at ng mga hinlo-hinlo na yan, mga bundok na yan. Wala namang binabatbat yan, mga kababayan, sapagkat wala pa sila sa kalingkingan at sila po ang tinuturing ni PBBM na bumili lang ng suka at nagkandidato na. Ngayon, ito naman po, dadako tayo dito sa alyansa, ano, ng Bagong Pilipinas. Napakalinis po ng mga kababayan ng pagkatao, ano, ng bawat isa. Sino pa ba ang ano, si Revilla ang mayroong bakas noon ng korupsyon, pero pinatunayan sa korte, mga kababayan, na hindi totoo. Kaya naman absuelto, di ba? Absolto ito po si Revilla at lahat po ng kandidato ng Alyansa, mga kababayan, ay malamang si yung ate ni PBBM ang hindi na ipapasok, mga kababayan, dahil ito pong si Imee Marcos ay talagang hindi pa rin nawawala yung kanyang pagkampi, ano, dito po kay Duterte. Kaya naman yung mga kasamahan natin, ano, dito po sa mga loyalista, talagang hindi siya ibubuto. Napakahirap. Itataya ko yung channel ko, mga kababayan, kung manalo yan si Imee Marcos. Bagamat nandiyan po siya sa Sa grupo ni PBBM, pero talagang mahihirapan siya. Maaari siya pumasok number 12, mga kababayan. At kaysa naman pumasok pa naman yung ibang kandidato, ano ho. At maaaring laglag itong si Imee Marcos, si Ben Tulfo yung papasok. Wala nang iba, wala tayong nakikita. Si Willie Revillame, wala rin yan. Dahil doon sa kanyang pag-iikot, maraming mga isyu ang nakikita sa kanya. At makikita nga ito po si Willie Revillame ay talagang hindi rin makahirap yan. Ginagamit lamang niya yung mahirap upang magkamal din ng salapi. Wala namang pinag-iba yan sa mga politikong pulpol sa lipunan. So kung kayo po ay mayroong komento ano ho, dito po sa aking tinatalakay sa ngayon ay magkomento po kayo at dito tayo mag-usap sa ating comment section at pagdebatihan natin kung talagang sa palagay nyo ay mali ako. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli natin pag-usapan yung mga bagay tungkol sa politika. God bless po at bye-bye.